Seda Lio Meter Parking. Welcome to Lio Beach. Mas okay dito. Mas tahimik. Wow, we're here. Yeah! At libre lang ang parking dito.
Guys, dito kami ngayon sa Lio Beach. Kararating lang namin. Maghahanap tayo ng parking. Ngayon, ang gagawin natin is kakain tayo ngayon dito sa Lio Beach. Maghahanap kami ngayon dito sa Lio Beach na seafood restaurant para makakain na namin ng tanghalian namin dahil hindi pa kami kumakain.
Yeah. Ito. Wow! Nice!
After namin maglibot, ito ang nakita naming restaurant na pwede namin pagkainan. Isa rin ito sa mga dinadayo ng mga celebrity at mga vloggers na napupunta dito sa Lio Beach. Kaya ngayon, check na natin yung mga menus nila.
Ano, ito na lang tayo. Anong gusto mo? Para yung pwede ka. Yun na lang.
Double naman po. Ito ma'am, papaya salad or ito yung t-shirt.
Hindi rin nakakapagtataka na maraming kumakain ditong celebrities.
Hello po, magandang araw sa inyo. Uh, iniimbitahan ko po kayo pumunta dito sa Red Crab Lio Estate El Nido, Palawan uh, para mag-enjoy po at mag-relax. Okay po.